Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer mga kalugit, oh. Pumunta si madam dito mga kalugit para ipatuloy, no, nagpalinis daw sa, sa kabilang salon. Ayan, oh, hina, uh, umalis daw siya kasi uh, naputol daw ang kuko. Sobrang sakit mga kalugit. Ayan, oh, tingnan niyo, oh. So ako daw nagpatuloy, no, galing sa, sa, sa kabilang salon. So ayan, dito siya pumunta sa akin para ipatuloy, di ba? Oh, tingnan niyo. Hmm. Pinastop niya daw ang naglinis sa kanya. So dito niya gipatuloy mga kalugit kasi nakita niya daw ang manicurista hindi daw marunong. Hmm. Sakit. Diri sakit no. Wait lang. Ay, hay lang. Hmm.
Agay, hala.
Hmm.
Total good debt. Lower tray.
Daddy be, kalkyo.
Uh, coach pa.
Okay.
Dalang kalkyo.
Itaste.
Ah.
Hmm.
Salamat, ma'am, ha.
Maulagi na. Mangita ka mo sang hairdresser ay pedicure, manicurista nyo nga kabalo te. Nag-agi na ka diri tapos naghapit ka pa te. Hmm.
Buka yun.
Ang yellow ba makuha to? Murag duwa ko. Mm, oh, mana sila ka biryani.
Ayan, sakit pa? Hindi na.
Putulan mo lang.
Mm, putulan ko. So makalugit. Ayan oh. Gikan si madam galing doon tapos sa mental daw siya nagpalinis.
Sakit.
Manila color ma'am ha. Hindi ra ka kaya.
Blower sa diyan.
Mm, two hundred.
Dapat siguro na.
Mm.
Dry skin na siya, ha?
Oo, dala na ma'am. Atong yellow nga baga siya.
Ang trade ya mo fifty. Kuan to nga fifty fifty.
Mm.
Ang trade.
Hati.
Yan ang blower.
sixty forty.
Kasuko.
Wala ko suko. Madali ka lang nakalimot sa lahat ng bagay. Mo lagi na.
Oh, total mo ko.
Magigugma ka, ayaw kalimti ang tao nga nagaano sa imuha.
<laughs> Tulong be. No.
Ma'am,
Mother, why ka katry putol og tiil? Gusto mo putol? Relax lang diha. Kay lisod kaayo ang imong kuko kay gilugit-lugit na sa manicurista. Ang kwarta dira sa ano ha, pila ang kwarta dira sa mm, bintahan?
Bintahan.
one, two thousand.
two thousand um two fifty. two thousand two hundred fifty ah.
So mga kalugit, happy bliss. Uh, Saturday. Huwag kang makulit, baka maputol ang paa mo.
Pag hindi ka balo maglubot,
Ilista la tong kakuha dira ah, tong fots ah, tanan dira dira isa na lang.
No.
Diri kay madir ba?
Ano? Trade followers ano?
Manicure, o trade. Ibutang na lang tanan dira. Ah. Ayaw na butang da imo, butang na da sa kuha tanan. Foot spa four hundred ano.
Gusto na naman sa kuha.
Sige lang.
pag hindi ka balo maglukit, hindi gid ka kay balo no.
Hmm.
Sugatan ka talaga. Ayos na. Ayos na ang buto, buto.
So mga kalugit, ayan, tapos na mga kalugit, no? So mga kalugit na amoy
What time ka mo sa gabi gasirado?
nine.
Ito ni Tuesday.
Kay madam, balik pa man to sa Davao.
Pagtuon ko na. Kung mag-inom ng tubig, libre lang.
Mm. Hindi man na lamig.
Bakit?
Ininit na.